Baek Se-hee, author ng I Want to Die But I Want to Eat Tteokbokki, namatay sa edad 35. Kilala siya sa tapat niyang pagsusulat tungkol sa mental health at depression, lalo na sa usaping therapy at personal struggle. Ayon sa Korean Organ Donation Agency, dineklara siyang brain dead at ang kaniyang mga organs, puso, atay, baga at bato, ay na-donate na nakatulong sa limang taong iba. Source, Inquirer, The Guardian. Walang opisyal na pahayag pa sa sanhi ng kanyang pagkamatay sa ngayon, pero marami ang nagpupugay at naghihinagpis sa pagpanaw niya. Ikaw, anong aklat niya ang tumatak sa'yo? O ano ang mensahe niya na tumama sa puso mo? I-comment mo para marinig ng iba. Follow Pinay AI Reporter para sa karagdagang detalye, mga tribute at mga usapin sa mental health. Ingat ka, kabayan! Balikan natin ito para sa mga susunod na balita.